So yun guys, so welcome sa aking YouTube channel. At gusto ko lang i-share guys yung uh, aking vlog ngayon sa araw na ito. Naway makatulong sa mga kababayan natin dito sa Middle East. Lalo-lalo na yung mga pauwi ngayong December. At alam naman natin lahat na ngayong December ay cancel flight ang P A L dito sa Dammam. So katulad sa akin guys, kasi ako ay uuwi rin ngayong December, ay isa rin sa mga na-cancel ang flight ngayong December. So ang ginawa ko, ah, nag-report ako agad doon sa office, office namin at nagpabook ako agad ng uh, panibagong uh, eroplano. So maraming mga eroplano ngayon guys ang uh, pwedeng bumiyahe rin, pero uh, limitado yung uh, luggage. So katulad ng Emirates, ang Emirates kasi nasa thirty, ang luggage nila thirty plus seven. So para sa akin kasi yun guys, uh, maliit masyado yung luggage na yun. So sinabi ko sa aking uh, uh, H R na kung pwede hanapan pa nila ako ng uh, katulad ng Philippine Airlines ang luggage, yung twenty-three twenty-three plus seven. So sa awa ng Panginoon, uh, nakapag-book sila agad ng uh, uh, Gulf Air dito sa Bahrain, Bahrain to Philippines. Pero ang kanilang uh, luggage, luggage ay uh, maliit lang ang diferensya doon sa Philippine Airlines. So ito yung una kong uh, ito yung una kong ticket doon sa una kong book. Yan. Philippine Airlines. Ito, kikita nyo. So ito yung uh, kanselado. So sayang kasi yung luggage dito guys, malaki. Malaki yung luggage nila dito. Bali forty-six plus seven. So sayang nga lang dahil cancel yung flight ng uh, Philippine Airlines. So ito yung mga pangalawa kong booking na ticket. So salamat at may ticket ako agad yan. Gulf Air naman to. Uh, Bahrain, uh, Dammam to Bahrain, tapos Bahrain to Philippines. Pero konti lang naman ang diferensya. Nakalagay dito yung luggage nila doon sa Philippines. So sa mga kapwa ko O F W nga pala, uh, hanggat uh, maaga pa, uh, magpabook na kayo ng uh, inyong uh, ticket habang maaga pa at hindi pa masyadong mas mahal. Kasi pag malapit ng December bago kayo magpabook or November ganon, uh, sigurado mahal na yung uh, ticket na kukunin nyo. So yun na nga guys, hanggang dito lang muna yung aking vlog at nawa itong aking uh, video na ito ay nakatulong sa mga kapwa ko O F W. So yung mga uwi ngayong uh, December, uh, hanggat maaga pa ay pwede na kayo magpabook ng inyong uh, ticket Dahil pagdating ng November or December ay siguradong mahal na yung ticket na yan. So, piliin nyo guys hanggat maaari yung uh, Gulf Air kung mayroon pa dahil uh, halos parehas lang ang luggage ng Philippine Airlines saka Gulf Air. Kunti lang yung uh, diferensya. So, yun guys, uh, hanggat maaari magpabook na kayo para uh, wala na kayong iniisip pa. So, hanggang dito lang muna guys yung aking vlog. Uh, thank you so much. Uh, God bless and uh, see you next vlog.